Daniel. Ang pangitain ni Daniel sa pampang ng ilog ng Tigris. Ikasampung kabanata. Nang ikatlong taon ng paghahari ni Cyrus sa Persya, may pinahayag na mensahe kay Daniel na tinatawag ding Belteshazzar. Totoo ang pahayag at tungkol ito sa malaking digmaan. Naunawaan ni Daniel ang pahayag dahil ipinaliwanag ito sa kanya sa pamamagitan ng isang pangitain. Ganito ang nangyari ayon kay Daniel. Nang panahong iyon, tatlong linggo akong nagdalamhati. Hindi ako kumain ng masarap na pagkain, ni tumikim ng karne o uminom ng alak, at hindi rin ako nagpabango ng katawan sa loob ng tatlong linggo. Nang ikadalawamput apat na araw ng unang buwan, nakatayo ako sa tabi ng malawak na ilog ng Tigris. May nakita ako doon na parang tao na nakadamit ng telang linen, at may tali sa baywang na puro ginto. Ang katawan niya ay kumikinang na parang mamahaling bato. Ang kanyang mukha ay kumikislap na parang kidlat, at ang kanyang mga mata ay nagliliyab na parang sulo. Ang kanyang mga kamay at mga paa ay kumikinang na parang makinis na tanso, at ang kanyang tinig ay parang ingay ng napakaraming tao. Ako lang talaga ang nakakita ng pangitaing iyon. Hindi iyon nakita ng aking mga kasama, pero nagsipagtago sila dahil sa takot. Kaya naiwan ako nag-iisa at ako lang ang nakakita ng kamanghamanghang pangitaing iyon. Namutla ako at nawala ng lakas. Narinig kong nagsasalita ang taong iyon. At habang nagsasalita siya, nawalan ako ng malay at nasubsob sa lupa. Hinawakan at tinulungan niya ako habang nanginginig pa ang aking mga kamay at mga tuhod. Sinabi niya, "Daniel, mahal ka ng Diyos. Tumayo ka at makinig ng mabuti sa sasabihin ko sa iyo, dahil isinugo ako ng Diyos dito sa iyo." Pagkasabi niya noon, nanginginig akong tumayo. Sinabi niya sa akin, "Daniel, huwag kang matakot, sapagkat sa unang araw pa lamang ng iyong pagpapakumbaba sa Diyos at sa hangad mong maunawaan ang pangitain, sinagot na ang iyong dalangin. Kaya pumarito ako para dalhin ang kasagutan sa iyong dalangin. Pero hindi ako nakarating agad dito, dahil sa loob ng dalawamput isang araw ay hinadlangan ako ng pinuno ng kaharian ng Persya. Mabuti na lang at tinulungan ako ni Mikael na pinuno ng mga anghel, dahil ako lang ang nakikipaglaban sa pinuno ng Persya. Narito ako ngayon para ipaliwanag sa iyo kung ano ang mangyayari sa iyong mga kababayang Israelita sa hinaharap, dahil ang iyong pangitain ay tungkol sa mga mangyayari sa hinaharap. Habang nagsasalita siya sa akin, napayuko na lang ako at hindi nakapagsalita. Hinipo ako sa bibig nitong parang tao, at nakapagsalita akong muli.
Sinabi ko sa kanya na nakatayo sa aking harapan, Ginoo, nabagabag po ako at nawala ng lakas dahil sa pangitaing nakita ko. Paano ako makikipag-usap sa inyo, gayong wala na akong lakas at halos hindi na ako makahinga? Kaya muli niya akong hinipo at bumalik ang aking lakas. Sinabi niya sa akin, Ikaw na mahal ng Diyos, huwag kang matakot o mag-alala. Magpalakas ka at magpakatatag ka. Nang masabi niya ito sa akin, muli akong lumakas. Sinabi ko sa kanya, Ituloy niyo po ang pagsasalita, dahil pinalakas niyo na ako. Sumagot siya, Kinakailangang bumalik ako sa pakikipaglaban sa pinuno ng Persya. Pagkatapos darating naman ang pinuno ng Gresya. Pero alam mo ba kung bakit ako pumarito sa iyo? Naparito ako para ipaliwanag sa iyo ang nakasulat sa aklat ng katotohanan. Sa aking pakikipaglaban, walang ibang tumulong sa akin kundi si Mikael lamang, ang pinuno ng Israel.